Yes! What's up, what's up mga ka-updates? Happy five K followers na po tayo. Maraming salamat po. At sa mga bago pa lang nakapunta sa bahay na ito, ay pwede bang huwag kalimutang i-hit ang notification bell below para lagi kayong updated sa susunod na video natin. Sabong worldwide ba ang gusto nyo mga ka-updates? So ngayon, atin yang pag-usapan dahil may link na napasukan natin na sabi daw nila ay legit daw ito. Easy cash in at cash out daw. At baka daw dito kayo hiyang mga ka-updates. Marami na kasing nagsusulputan ng mga link or site na gusto kang ipasok sa Sabong Worldwide. Kahit hindi pa legal na ibaba-, maibalik ang O S, ay nagpatuloy pa ito mga ka-updates. So hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa mga ka-updates. Ipapakita ko na sa inyo kung paano mag-register nito at makapaglaro nito mga ka-updates. So hanggang dito lang po mga ka-updates. Sana ay huwag mong kalimutang i-like, comment, and subscribe para lagi kayong updated sa susunod na video natin. Maraming salamat po.